R M N Tutok Bagyo.
Balik na sa normal ngayong araw ang klase sa lahat ng pampublikong paaralan ng lungsod. Ito'y matapos inalisan ng PAGASA ang storm warning signal number one ng lungsod dahil sa bagyong Tino. Balik na rin sa kanilang trabaho ang lahat ng empleyado sa mga ahensya ng gobyerno. Samantala, naglabas na rin ng Sea Travel Advisory ang Coast Guard Station Cagayan de Oro na tinanggal na nito ang temporaryong suspension sa mga biyahe ng barko matapos naglabas ang PAGASA ng abiso na maganda na ang panahon sa ngayon at wala nang namataang storm warning signal. Dahilan na maaari nang makabiyahe ang mga barko na na-stranded sa pantalan ng lungsod, lalo na ang mga barko na bumabiyahe sa ruta ng Area of Responsibility o A O R ng Coast Guard Station Cagayan de Oro. Inabisuhan rin ng Coast Guard ang mga ito na makiramdam at bantayan ang panahon para sa seguridad ng mga pasahero at maiwasang mapahamak ang mga barko. Kasama mo sa R M N Cagayan de Oro, Radyoman, Annie Jane Duhaylungsod, Tatak, R M N.